Kumusta mga bata? Oras na para sa ating kwentuhan. Bago natin simulan ang ating kwento, ano-ano nga ba ang mga alituntunin sa tamang pakikinig ng kwento? Una, maupo ng maayos. Pangalawa, buksan ang mga mata at tenga. Pangatlo, isarado ang bibig at manatiling tahimik. Tara, simulan na natin! Bago ang lahat, ako nga pala si Teacher AILEEN, ang inyong gurong tagapagsalaysay na nagmula sa City Schools Division of Cabuyao, Laguna. Handa na ba kayong makinig sa aking kwento, mga bata? Ang aking ikukwento ngayon ay tungkol sa Ang Aking Hiling. Ito ay isinulat ni Rosel Maura Doria Baron at iginuhit naman ni Angela Fatima Q. Macasero, mga guro na nagmula sa City Schools Division of Cabuyao, Laguna. Tara, simulan na natin! Isang umaga ay nagising ako na nag-iba na ang mga gawain nila nanay, tatay, ate at kuya. Noon ay nakasanayan kong maagang umaalis si tatay papunta sa kanyang trabaho. Maaga niyang binubuhay ang makina ng kanyang jeep at sinusuri ang mga gulong nito. Matapos masuri ay paaandarin na niya ito at aalis. Noon ay maaga ring nagigising sila ate at kuya upang maghanda sa kanilang pagpasok sa paaralan. Noon ay maaga kong nakikita si nanay sa kusina at naghahanda ng agahan. Kung minsan pa ay manggagaling pa siya sa palengke bago magluto.
Ngunit unti-unting nabago ang lahat. Isang umaga ay napansin ko na hindi na umaalis si tatay sakay ng aming jeep. Madalas ay nasa bahay na lamang siya. Napansin ko na din na sila ate at kuya ay hindi na nagsusuot ng kanilang uniforme. Hindi na sila nagbubuklat ng kanilang libro at ang hawak palagi nila ay ang kanilang mga telepono. Si nanay naman ay hindi na din lumalabas ng bahay upang mamalengke. Si tatay na lamang ang gumagawa nito dahil isa lamang ang maaaring lumabas ng bahay. Sa paglipas ng mga araw ay nagsimulang magtanim si tatay ng mga gulay sa aming bakuran. Ang gawaing ito ni tatay ay kinagiliwan ng aming buong pamilya. Noong una ay natutuwa ako dahil kasama ko na si tatay sa buong maghapon at kalaro ko na din sila ate at kuya. Tulong-tulong kami sa aming pagtatanim, paglilinis ng bakuran at pagdidilig. Nagpatuloy ito hanggang sa napakaraming araw ay magkakasama lang kami sa aming bahay. Ngunit nakaramdam ako ng lungkot. Hindi ako makapaglaro sa labas kasama ng aking mga kaibigan. Ito ang pinakagusto kong gawin noon. Gustong-gusto ko kapag naglalaro kami ng patintero, sipa at luksong baka. Masaya din kaming naglalaro ng tagu-taguan tuwing malapit na ang gabi. Ngunit ngayon ay hindi ko na ito nagagawa. Ang sabi ni nanay ay sarado na ang palaruan. Walang maaaring pumunta dito na kahit na sino. Hindi na din kami nakakapagsimba sa simbahan tuwing araw ng linggo. Ito pa naman ang paborito kong araw dahil magkakasama kami ng aming pamilya.
Ngunit sa araw-araw na kami ay magkakasama, ay pakiramdam ko ay araw-araw ay linggo. Ang pagkakaiba lamang ay walang pamamasyal sa aming pagsasama-sama. Hindi ko na natitikman ang paborito kong sorbetes at puto na madalas naming bilhin pagkatapos ng aming pagsimba. Ang mga bagay na gusto ko ay hindi ko na magawa. Hindi ko na rin makain ang mga pagkain na aking kinagigiliwan. Sa gabi, kami ay sama-samang nananalangin bago matulog at hinihiling ko na sana ay bumalik na sa dati ang lahat. At dito nagtatapos ang aking kwento na may pamagat na Ang Aking Hiling. Ito ay isinulat ni Rosel Maura Baron at iginuhit naman ni Angela Fatima Macasero. Nagustuhan niyo ba mga bata? Halina't sagutin ang aking mga katanungan. Narito ang ilan sa mga gabay na tanong. Una, ayon sa kwento, sino ang miyembro ng pamilya na nagmamaneho ng jeep? Pangalawa, ano ang madalas na gawain ni nanay sa tahanan ayon sa kwento? Pangatlo, ano ang kinagiliwang gawin ng pamilya sa kanilang bakuran? Pang-apat, ano ang mga paboritong laro ng bata sa kwento kasama ng kanyang mga kaibigan? Panglima, ano ang hiling ng bata sa kwento tuwing sila ay nananalangin? Mga bata, sana ay may bago kayong natutunan sa araw na ito at naway masagutan ninyo ng may pang-unawa ang mga tanong sa kwentong ito. Sa panahon ngayon na merong pandemya, mahirap para sa mga kabataang tulad nyo na magkaroon ng pagbabago sa mga nakagawian ninyong gawain.
Ang pagkilala sa mga bagay, pagkain o lugar na inyong gusto o hindi gusto ay dapat pa rin na isaalang-alang. Ngunit huwag kayong mag-alala dahil sa pamamagitan ng ating mga panalangin ay matatapos din tayo sa pandemyang ito. Hanggang dito na lamang mga bata, at nawa ay may bago kayong napulot na aral sa kwentong ito. Hanggang sa muli! Paalam! Thank you for watching! Kung may mga kwento pa kayong nais na pakinggan at mga lesson na gustong matutunan, mag-like and subscribe lamang sa aking YouTube channel at huwag kalimutang i-click ang notification bell button para mas lagi kayong updated sa aking mga video lessons at kwentong pambata na i-upload. God bless everyone!